So yun, ang gamit ko palang setup mga master ay itong KastKing Max Steel natin, no, na medium light, saka tapos pares natin ang KastKing Sharky 3. Ang ganda mga master, oh. Ang ganda ng combination nila, red to red. Tapos kasi mag grouper yung hunting natin ngayon mga master, maggulaman lure tayo. Gamitin natin to si Gulaman lure. Meron to sa showcase natin mga master, visit lang kayo. Medyo malalim pa mga master. Lusubin natin yan. Doon tayo sa may bungsod. Malaki yung dagat ngayon mga master. So ayan mga master, nandito na tayo sa may bungsod. Ayan bungsod mga master, oh, na nasira. Try natin dito. I-try natin dito mga master. Unang hagis natin. Fishy fishy. Sana. Fish on mga master. Fish on. Ay, yun. Honeycomb grouper mga master. First cuts natin mga master. Fish on. Siniksik agad eh. Alright. First cuts natin mga master. Hindi na tayo butlog mga master. May isa na tayo. Fishy fishy.
Fish on. Fish on ulit mga master. Fish on. Honeycomb grouper kaya. Honeycomb grouper ulit mga master. Ayan. Alright. Honeycomb grouper. Paparamdam na sila mga master. Postingan natin dito. Pag may mga sibad mga master, wag kayo agad aalis. Fishy, fishy. Fishy, fishy. Fish on mga master. Oh. Oh, fish on. Laki to mga master. Oh. Fish on. Oh, ang laking honeycomb grouper mga master oh. Wow. Mamaw. Yan oh. <laughs> Ang laki. Jackpot. Hirap. Nasaan na yung plier natin? Ito.
Alright, <laughs> laki mga master. Tatlo. Tatlo na tayo. Fishy fishy.